Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Alex, kwarenta anyos. Minyo, dunay duha ka mga anak. Nagpuyo sa Banawa, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa manager sa akong gitrabahoan. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang nakabantay ko nga iya kong suguon sa mga trabahong dili apil sa akong trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo.
Alex,
Ah, yes, boss.
follow me to my office. Oh,
Yes, boss.
buhata na. Gusto ko nga mahuman na nimo karong maabot kay Biyernes.
Ah, boss, dili ra ba ni akong trabaho?
Kinsa may boss na to?
Oh, ikaw, boss.
Oh, naa ba nila? Just do as I say kung di ka gusto nga mawad og trabaho.
Unya bay, kumusta?
Pagkalagot man ning atong manager nga bago eh. Dili man to ni akong trabaho pero ako may gipatrabaho.
Aw, basin og gisawayan lang ka bay. Antusa lang una na. Wa ta kay ba, basin gitest lang kaniya kung fit pa jud ka sa promotion. Kaysa kung tan-awon mo bay, ma-promote jud ka.
Mao ka bay?
Oo, uy. Ikaw kay pinakakugihan namo dinhi. Unya, og pati sa qualifications, ikaw ang pinaka-qualified namong tanan dinhi.
Salamat bay.
Oh, Han, kumusta? Karon palagi ka naabot.
Lagihan, pasensya. Nga wa ko makapahibaw nimo. Nag-overtime ko. Kay naay dinalian nga gipatrabaho na ako ang akong boss. E kinahanglan nga mahuman na ni, ni ka Friday.
Ah, mao ba? Kakalit gud.
Mao lagi. Bag-o man gud ang mo manager ron.
Tingalig doubtful siya nimo. Kay di ba? Ingon ka last time nga katong naa pang iyong supervisor ba? Nga basin og ma-promote ka this year.
Oo. Ohan.
O basig gisuwayan lang kanihan.
Malagi. Pasal bitanig ingon sa akong kauban sa trabahohan.
Sige na lang eh, agwantahan na lang sa na. Basig karon ra na.
Aw, malagi na akong gihuna-huna ron. Aron nga dili ko magkuol. Oh, ang mga bata.
Ay, baguhay pag yung nakatog. Panihapon na, o karan na ka.
Sir, di na imong gipahimo, sir. Nahuman na nako.
Good. Magagawas ka na.
Ay, salamat intawon. Wa na gila yung isugo. Mugawas na ko.
Everyone, paminaw. Duna ko'y importante ipahibaw ninyo para karong umabot ka Lunes. Kung palihog, di amo on time, ha? Aron dili maapektuhan ang atong trabaho sa Lunes.
Yes, sir.
Murag mao na gyud ni bay. Ma-promote na jud ka as supervisor inig Lunes.
Maayo unta, bay.
Unta ba uy? Nga ikaw ba jud ang ma-promote bay? Kaklaro na ana ah.
Salamat, bay. Bay, nalas, boss.
Uy.
Good morning, everyone.
Ay.
Good morning, boss.
Good morning, boss. Morning.
I know, nahibaw na mong tanan para unsa ni. Since one month na nga nipahawa ang former supervisor di sa inyong department. So, we really need one ASAP para maoy mo supervise ninyo dinhi. Kini nga promotion, gibase ko ni sa inyong work ethics, inyong attitude, especially sa inyong performance. Congratulations to our newly promoted supervisor, Sarah Cabanca.
Oh, unsa?
Hulo bay. Dili lagi ikaw.
Recorded by Xthunder Gaming.
Grabe gid ang ako pagkadismaya nga dili ako mo na-promote kaysa tinuod lang. Pila sad ka tuig nga nagtarong ko sa akong trabaho. Ug bisan kinsa pa'y pangutan-on nga kauban namo, ako gyud kuno mao'y angay nga i-promote. Kay dili sa pagpanghambog, gawas nga maayo ang akong record sa pagpanarbaho sa pila ka tuig, mas taas ang akong qualification isip mahimong supervisor kaysa na-promote ka babae nga kauban namo. Ug unya,
Han, okay ra na, uy.
dili. Dili gid okay para nako.
Gitumanan ko pa siya sa iyang mga gipabuhat nga trabaho nako nga unta buto na naon, wa ko'y labot sa atong mga trabaho nga gipabuhat. Wa ko'y labot sa akong trabaho karon. Unya, dili ko niya i- i-promote. Wa ko ma-promote.
Han,
Kilala makigsulti ko niya og ma.
unsa?
Yes, Alex, may tuyo ka?
Boss, good morning. Gusto lang ta ko nga matagan nimo kalinaw, boss, sa hunahuna ko nganong dili ako mo'y na-promote.
So, imong gi-question ang abilidad sa pag-supervisor?
Da- Dili man sa ingon, boss. Pero kuan man gud, bisag kinsay pangutan-on ba? Ako man kuno'y angay nga naa sa pwesto.
Wa ko magdahom nga dako ka di kayo pagsalig sa imong kaugalingon, Alex.
Boss,
The decision has been made. Wa ka ni mahimo pa.
pero tubagas ako kung nganong dili ako. Consistent man ko nga employee of the month for how many months? Unya wa kay ihatag nako nga rason kung ngano nga dili ako ang natagan sa promosyon.
Gawas na.
Hmm, Boss,
Kung di ka gusto mawala og trabaho, gawas na. O tiwasa ang imong trabaho didto.
mas may tingali nga ipaagi ta nig legal nga proseso, boss.
Go ahead, Alex. Wa ko mahadlok.
Murag duda sa kuan ng atong manager bay. Power tripping man ning kanahan.
Ipangutana ko ni abogado bay. Kung makatarunganon ba na iyang gibuhat.
Tinuod ka bay?
O bay, sa akong tan-aw gud, murag dunay discrimination ug dili equal ang treatment niya dinhi nato.
O, bay.
Sa pagkatinuod lang, maka-question gyud ko kung ngano nga dili ako mo'y na-promote. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ba nga nag-power tripping ning among manager? Ikaduhang pangutana, posible ba nga mas matagan og promosyon ang mas gamay og qualification kanako? Nga kung buot hunahunaon, katong naa pang among supervisor, consistent ko nga employee of the month, mao nga makapahibong kaayo. Kay nahibaw man ko nga nagkugi gyud ko maayo aron nga makuha nako ang promosyon.
Ikatulo pangutana, unsa may mga legal procedures nga pwede na akong buhaton aron makatubag sa akong mga pangutana? Kay katong gipangutana nako ang among manager kung ngano nga dili ako, wa siya gikatubag. Ikaupat og katapusan, para nako murag duna gyud discrimination nga nahitabo sud sa among trabahoan. Unsa may kinahanglan nako aron ako nang mapamatuod? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alex.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today guys, akong tingog solo lang sa no ang inyuhang mapaminaw karong adlaw. Ug tungod kay ako usa ka abogada, mga pangutana, mga tambag kabahin sa mga punto legal ang ato ang mahatagan no og uh, clarity ug kalinaw karong adlaw. Mauna ayaw na mo pagdugay, ipadala dayon ang inyuhang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, guys. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana ug mga uh, problema para mas maklaro pud namo mahatag ang tambag. Kay ba mo ngano, dili man tanang pangutana parihog tubag, no? Kay magdepende man gyud na sa sitwasyon, no? And a big shout out and a big thank you sa tanan mga mo like ug mo follow nako sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok. Usahay mag-TikTok, TikTok man pud ta, no? So, please like and follow me guys and continue to like and follow kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan nga mga di makapaminaw sa radyo, real time ay mo kaguol kay naa tay YouTube, naa sad tay D Y H P R M N Cebu nga Facebook account. The time is always right to do what is right. Kada adlaw wa gyud ipili ang panahon kung diin mubuhat ta unsay makiangayon ug unsay sakto. Dili kami nga karon lang nako ni buhaton ha, nya sunod ugma di na po, dili uy, everyday maningkamot ta nga dili ta makalapas sa mga katungod sa uban, dili ta mubuhat ug unsay mga dili maayo nga makasakit pod sa ilahang mga feelings, no? And magpasalamat ko sa mga mang-greet nako through the Facebook, si Katrina May Relativo, Merlin Kabugas, Opina uh, Romero, ingon niya, enjoy kaayo ko sa program ninyo ni Doc. Mahapon makuhaan jud og pagtulunan. Thank you ninyong duha. Thank you also, Ma'am Merlin, Eda Obrador, Corny, uh, Libadisos, Kanhay, Sumaoy. Pagka-lovely po ninyo, attorney. Solid fan, of course, from Davao City, ma'am.
Diha bi ako natawo, ma'am, in Davao City, Ma'am Corny Sumaoy, Rodeline Yukaran, and to Tom Marlo. Letter sender nato karong adlaw, guys. Atong taguon sa pangalan nga si Alex. Punto legal, of course, forty years old, duha ka anak, taga Banawa, Cebu City. Punto legal. Kabahin sa iyahang manager, sa iyang gitrabahoan, no? Um, kani man kung iyang manager, kusog kay manugo niya usahay, wa nas wa nas lugar, maski di na niya trabaho, iyahan nagyud, no? Ah, siya gyapoy pabuhaton sumuni ang mga pangutana. Unang pangutana, posible ba nga nag-power tripping ng ilang manager, no? Posible, naa ba gyud uban baya ha kanang langtod pagkasturya lang gyud ba? Naa gyoy ubang tao nga mahubog sa gahom. Dili ras politika, sa maski pagpribado nga lugar kanang matagaan lang nimo gamayng posisyon ba? Nagtuo nagmura na gyud sila si kinsa nga di na sila matayog or pwede na silang muasta, no? Og basta-basta mga makapanapak na sa mga katungod sa ubang tao. Ambot og nganong inana mo, no? Mo na little power is dangerous. Usahay naa gyoy mga ingon ana. Patakabaw, posible nag-power tripping, no? Or posible lang gyud pod nga swamp baron mo sa trabaho, pero depende man gud giunsa ka pagsugo, no? Or giunsa ka pag-instruct, no? Kanang ug gitarong pud kag storya, gihangyo ka, gipasabot ka, I don't think that's power tripping. Pero kung hmm, apila naghilas-hilas, mura nagsikinsa, unya i-assert gyud niya nga siya'y boss, unya di na pud makiangayon kay dili pud ma ma distribute og tarong ang mga buluhaton, aw basin, basig power tripping. Ikaduhang pangutana, posible ba nga mas mahatagan og promotion ang mas gamay og qualification kay nako? Nga kung buot huna-hunaon, katong naa pa among supervisor, consistent ko nga employee of the month. Maong makapahibulong sad gyud kaayo nako kay nahibaw man kong nagkugi sad gyud ko. Kug nagkugi sad gyud kog maayo aron makuha nako ang promotion. Okay. Sa reality gyud ni, in any workplace, usahay, naa gyoy factor, dili lang ang atong qualification. Ah, bati man isulti oy, pero naa gyud realidad gyud ni nga sometimes kinsay duol, kinsay ma-favored, although sa tinud-anay lang, it should be based on qualification, based on skill, based on seniority, based on experience. Mao man gyud unta na ang saktong basihan, no, para sa promotion. Pero sometimes again, naa poy politics inside, no, nga kung kinsa tong duol luwag, bahalag di qualified, usahay naa gyud na ingon ana. But I think that's also your right to question and to ask, no, kung giunsa or unsa po'y imuhang rating or sa imuhang evaluation. Wa sa takabaw kay basi na pud sila nakita, no, nga wa pod nimo nabuhat or um, feeling nimo nabuhat baro nimo pero kuwang, di ba? Wa sad takabaw.
Ikatulong pangutana, unsa may mga legal procedures nga pwede na akong buhaton aron makatubag sa akong mga pangutana kay katong gipangutana nako among manager kung anong dili ako, wa siya'y ikatubag. I think you can go to the labor to ask kay katungod man na imong nimong mangutana sa rating, sa imong evaluation ug unsay basis nganong gipro unsay basis sa promotion. Number one, pwede ka mangutana unsay criteria for judging, murag beauty pageant, no? Pero pwede kang mangutana ana nga kanang unsa day qualifications, unsay criteria, pila day akong rating, unsa day basihan. So if dili mo hatag ang ang manager, then I think pwede kang moadto sa labor para lang pud maklaro pod and mahibaw-an pud nimo rooms for improvement ug asa ka dapita nagkuwang ngano dili ikaw ang napilian. Bakit hindi ako, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, para nako murag duna gyud discrimination nga nahitabo sud sa among trabahoan. Unsa may kinahanglan nako aron ako nang mapamatud-an? Well, maybe no ang mga practices naay mga witnesses, pwede sad ang mga documents. Discrimination man gud, meaning to say kana ganing gilahi ka, giseparate ka, gipa-feel ka nga inferior ka, no? Basin dili na mo imong na-feel mo, ang feeling lang nimo is murang favoritism baron siguro, di siguro discrimination. But then again, depende, no, kung unsay nahitabo gid sa imong workplace. Nonetheless, whether it's favoritism or it's discrimination, pwede jud ka mo adto sa Department of Labor, no, just to just to ask. If di man gani nimo mapangita or di man ang or mahatag, di man gani nila pud mahatag ang mga questions as to the criteria ug basihan ngano or giunsa nila pag come up anang ingon ana na decision, then I think it is your right, no, to know as an employee, not only for your peace of mind but also to know also kung tama kay pagkuwang, then you can be a better employee and then try again next time sa sunod nga promotion and mahinaot nga unta nga ikaw na pod ang mapili, no, and ma-promoted sa imuhang workplace. Of course, ug di na ka malipayon, then maybe it's time to look, it's a sign to look for another employment. Mangita kang laing trabahoan kung asa ka mas ma-appreciated, kung asa ka mas malipayon. Okay? So think about it lang. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.